Sector tulad ng mga senior citizen, buntis at person with disability. Alas siyete ng umaga naman nagsimula ang regular na voting hours na magtatagal hanggang alas siyete ng gabi. Paalala ng COMELEC, alamin kung ilan ang kandidato na dapat iboto sa bawat posisyon para hindi mag-overvote. Bawal din ang pagkuha ng selfie o litrato sa loob ng presinto, lalo na ng iyong balota o ng voter's receipt. Samantala, hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos ang sambayanan na maging responsable sa pagboto. Aniya, dapat gamitin ng bawat Pilipino ang kanilang karapatan na pumili ng nararapat na lider at iparinig ang kanilang boses.
Ulat Halalan.
Samantala, lumabas sa isang survey na pito sa isang uh, sa bawat sampung Pilipino ang naniniwalang agad na dapat tugunan ng mga mahahalal na opisyal at mga kasalukuyang nasa posisyon ang tumataas na presyo ng mga bilihin sa bansa. Ayon sa Pulse Asia Survey, nakakuha ng sixty-nine percent ng mga respondante o respondent ang uh, nagsasabing ang pagtaas ng presyo ng bilihin ang pangunahing pambansang issue. Iniulat na thirty-six point o thirty-six percent ng mga respondent ang nagsabing dapat gawing prioridad ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Sinundan ng mga issue gaya ng paglaban sa graft and corruption sa twenty-eight percent, paglaban sa kriminalidad sa twenty-eight percent at pagbawas ng kahirapan sa twenty-seven percent. Isinagawa ang survey mula Marso twenty-three hanggang twenty-nine sa isang sample sa two thousand four hundred na Pilipino na pinili gamit ang uh, multi-stage probability sampling.
Ulat Halalan.
Naiulat ng Philippine National Police nitong Lunes ang pagkaantala sa ilang polling centers para ngayong halalan. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa thirty-four thousand four hundred ninety-four o ninety-one point nine two percent lamang ng polling centers ang nagsagawa ng botohan sa pagsisimula ng regular voting hours. Ayon kay Fajardo, ang pagkaantala sa ilang voting centers ay dahil sa technical glitches at power outages. Naiulat ang mga pagkaantalang ito sa Central Luzon, Northern Mindanao, Cordillera Administrative Region, Davao Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Ulat Halalan.
Tiniyak ng uh, Philippine Institute of Volcanology and Seismology nitong Lunes na ligtas bumoto sa mga lugar na mayroong aktibong bulkan.
Binigyan diin ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na dapat manatili sa labas ng six kilometer danger zone ang mga komunidad malapit sa Bulkang Kanlaon na nasa ilalim ng Alert Level three o magmatic unrest. Ipinaliwanag niya na ang Alert Level three ay nangangahulugang may matinding aktibidad sa bulkan at posibilidad ng mas mapanganib na pagsabog. Samantala, nasa Alert Level one ang Bulkang Taal, Mayon at Bulusan na ayon kay Bacolcol ay indikasyon ng mababang aktibidad. Gayunman, pinayuhan rin ng opisyal ang publiko na manatiling alerto at makinig sa mga opisyal na abiso mula sa PHIVOLCS at lokal na pamahalaan.
Ulat Halalan.
Mga I T experts sa Comelec Valenzuela patuloy na tumutugon sa mga aberya ng software at hardware ng A C M sa mga CAMANAVA, Quezon City at Manila. Alamin ang report mula kay Lynn Garcia de la Cruz.
Patuloy ang pagtugon ng Commission on Election Technical Hub sa Valenzuela sa posibleng problemang kakaharapin ng mga software at hardware ng Automated Counting Machines o A C Ms. Ayon kay Comelec C M T four Federico Torres the Second, sakop ng Technical Hub Valenzuela ang buong Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela o CAMANAVA area, fifth District ng Quezon City at Manila first District, second District at third District. Sakop din nila at minomonitor ang mga A C M sa mga mall voting areas. Sinabi ni Engineer Torres na ito ay dahil sa accessibility ng Tech Hub sa Valenzuela, sa Harbor Link at Smart Connect sa Espanya para sa agarang delivery ng mga palyadong makina. Hanggang sa ngayon, iniulat ni Torres na wala pang nadadala sa kanilang mga major problem sa mga A C M, kundi mga anim na minor problems lamang gaya ng pagpalya ng scanner at kaagad naman itong nare-resolba sa mga local polling precincts technicians at hindi na kailangan pang dalhin nito sa Tech Hub. Isang A C M ang nagkaproblema sa Barangay Malinta dahil sa hindi ma-detect ang thermal paper. Ngunit kaagad naman itong pinalitan ng contingency unit ng A C M. Nakatoka ngayon sa mga gumagawa para sa hardware issues ay ang mga technician mula sa Mira System, habang mga software issues naman ay mga I T expert mula sa D O S T at D I C T. Bago mag alas singko ng madaling araw ay activated na ang, uh, Comelec Technical Hub at inaasahang kahit hanggang alas dose ng hating gabi ay maaari pa rin silang magtrabaho. Lynn Garcia de la Cruz, F E B C Network News, Comelec Valenzuela.
Unang balita.
Tiniyak ng Commission on Elections na walang ibang makakahawak sa balota ng botante bago ito ipasok sa automated counting machine. Nilinaw ng ahensya ang pahayag kasunod ng mga agam-agam na maaaring punuan ng ibang tao ang mga blankong posisyon sa balota kung ang isang botante ay mag-undervote o hindi kumpletuhin ang bilang ng mga kandidatong iboboto. Paliwanag ni Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, hindi ito katulad ng overvoting.
Nagpapawalang bisa ng boto sa isang partikular na posisyon kapag sobra ang bilang ng mga binoto. Ang undervoting ay pinahihintulutan at hindi makakaapekto sa kabuoang bisa ng balota. Pagdidiin ni Laudiangco, may karapatan ang botante na mag-abstain o hindi punan ang ilang posisyon kung iyon ang kanilang pasya. Hinikayat ng COMELEC ang publiko na beripikahin ang kanilang mga boto gamit ang screen ng A C M bago ito isumite at suriin ang resibo na ilalabas ng makina upang tiyak na tama ang naitalang pagpili.
Unang balita.
Umakyat na sa one hundred fifty-nine ang bilang ng mga naarestong individual dahil sa paglabas, paglabag sa ipinatutupad na liquor ban ayon sa Philippine National Police. Ibinahagi ni P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na ang bilang ng natala hanggang alas onse singkwenta y nuwebe ng gabi ng May eleven, twenty twenty-five. Ipinagbabawal sa ilalim ng COMELEC Resolution Number eleven zero five seven ang pagbebenta, pagbibigay, pag-alok at pagbili at pagsilbi ng alak sa lahat ng negosyo gaya ng mga hotel, restaurant, resort at bar. Layo ng kautusan na maiwasan ang mga kaguluhan o aberyang dulot ng pag-inom ng alak na maaaring makaapekto sa mapayapang pagboto. Mahaharap sa multang isang libo hanggang anim na libo at pagkakakulong ng anim na taon ang sinumang lalabag sa patakarang ito. Umepekto ang liquor ban noong May eleven at nakatakdang magtapos ngayong araw, May twelve, twenty twenty-five.
Tinig Balita. Kalakalan.
Inanunsyo ng pamahalaan na may two point nine trillion pesos ng mga proyekto sa ilalim ng Public-Private Partnership o P P P na nakalaan para sa susunod na taon. Ayon sa otoridad, ang mga proyekto ay bahagi ng mga plano para mapabuti ang infrastruktura at magbigay ng kinakailangang serbisyo sa bansa. Ipinahayag ng mga opisyal na ang proyekto ay nakatuon sa mga sektor gaya ng transportasyon, kalusugan at edukasyon na layong mapabilis ang paglago ng ekonomiya at makapagbigay benepisyo sa publiko. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang pamahalaan sa mga pribadong sektor upang matiyak ang mabilis na implementasyon ng mga proyekto.
Ulat Halalan.
Pagbibigay pansin sa accessibility ng mga botante na may kapansanan at may edad, binigyan diin ng mga poll volunteer. Mula sa Quezon City, narito si Dan Gonzaga.
Naniniwala po ang dating opisyal, dating opisyal ng Department of Education na may kakulangan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga may kapansanan, may edad at maging mga buntis sa mga Priority Polling Places o P P P. Ayon kay dating DepEd Undersecretary Jesus Mateo na nagsisilbi ngayon bilang isang volunteer para sa P P C R B o Parish Pastoral Council for Responsible Voting, napansin nila sa Priority Polling Places o P P P na may kakulangan ng access ramp para sa mga gumagamit ng wheelchair. Ang nasabing lugar ay merong hagdan upang mahirapan ang mga may kapansanan na makapunta rito.
Parang apparently, walang coordination yung precinct to address yung mga senior citizen pati yung mga P W D with the regular precinct. So, volunteers. Ang napansin lang namin, may konting delay. Ah, may delay doon sa opening ng mga precincts natin. Ah, isa pang observation namin kasi,
Si former Usec Jesus Mateo. Anya, kailangan ang mga lugar ay madaling mapuntahan ng mga senior citizen, may kapansanan at maging ng mga buntis. Sa ngayon, tinutugunan naman ito ng naturang pama o paaralan sa pamamagitan niya ng paglalagay ng improvised ramp na gawa sa kahoy. Matatandaan po na isa sa mga prioridad tuwing halalan ang matiyak na maayos ang karanasan sa pagboto ng mga vulnerable sector. Dan Gonzaga, F E B C Network News, Quezon City.
Linsangang panahon na may panakanakang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw ng halalan. Nagbabala ang PAGASA sa publiko na mag-ingat laban sa mga karamdaman dulot ng init gaya ng fatigue, heat cramps at heat exhaustion. Pinayuhan din ng mga botante na magdala ng tubig, gumamit ng payong o sombrero bilang panangga sa araw, magpahinga sa may lilim at magsuot ng magaang at maliwanag na kasuotan. Tinatayang aabot sa forty-five degrees Celsius ang heat index sa Sangley Point, Cavite City at Catarman, Northern Samar. Samantala, inihayag ng PAGASA na magiging bahagyang maulap sa umaga at magiging maulap na may kalat-kalat na ka pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa hapon at gabi ang Ilocos Norte, Isabela at natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Inaasahan din ang epekto ng easterly sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa na magdadala ng mga panandaliang buhos ng ulan, lalo na sa hapon o gabi. Mangingibabaw ang katamtaman hanggang sa malakas na hangin at katamtamang hanggang sa maalon na dagat sa extreme northern Luzon, habang inaasahan ang banayad hanggang katamtamang hangin at bahagyang pag-alon sa iba pang bahagi ng bansa. Walang namataang low pressure area o bagyong posibleng mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility hanggang kaninang alas dos ng madaling araw.
Tinig Balitang Pinas. Tinig Balita International.
Nagsampa ng kaso ang gobyerno ng Mexican laban sa Google dahil sa pagbabago ng pangalan ng Gulf of Mexico sa ilang mapa nito. Batay sa ulat, pinapalitan ng Google ang pangalan ng katawan ng tubig mula sa Gulf of Mexico patungong Gulf of Mexico at iba pang mga pangalan na hindi kumikilala sa teritoryo ng Mexico. Pina-verify na ng Mexico ang issue at uh, inakusahan ang Google ng hindi tamang pagpapakita ng geographical na information na nakaapekto sa teritorial na integridad ng bansa. Inaasahan ng mga eksperto na magkakaroon ng mga legal na aksyon na ang Mexico upang mapanumbalik ang tamang impormasyon sa mga mapa at platforms ng Google.
Ulat Halalan.
Apat na botante sa Tunasan Elementary School sa Muntinlupa nakaranas ng pagkahilo dahil sa init ng panahon at haba ng pila. May ulat si Brian de la Cruz.
Apat na botante mula sa Tunasan Elementary School sa Muntinlupa. Ayon kay Maricar Bambahani, ang City Health Officer sa eskwelahan, apat na lalaki ang nahilo, isang pitumpu't walong taong gulang, isang twenty anyos, twenty-one anyos at singkwenta y siyete anyos. Dagdag pa ni Bambahani, ang seventy-eight years old na senior citizen ay nahilo dahil kanina pang alas dos ng umaga nasa eskwelahan at hindi uminom ng kanyang maintenance, at ang twenty anyos naman ay nahilo dahil hindi kumain ng agahan. Habang ang dalawang lalaki naman ay nahilo dahil sa init at haba ng pila. Paalala ng health officers ng Tunasan Elementary School, maghanda ngayong eleksyon lalo na sa tindi ng init ng panahon. Narito ang tinig ni Maricar Bambahani.
Ah, kailangan talaga prepared kayo sa haba ng pila, kailangan busog o kaya may baon kayong pagkain, tubig, ah, pamaypay, electric fan, yan.
Para sa F E B C Network News, Brian De La Cruz, Tunasan, Muntinlupa City.
Unang Balita.
Dineploy ng militar sa Western Mindanao ang mga warship ng Philippine Navy sa mga probinsya ng Basilan at Sulu upang masiguro ang maayos, mapayapa at credible na midterm elections ngayong twenty twenty-five. Itinalaga ang mga barko sa ilalim ng operational control ng Joint Task Force Orion o J T F O, kabilang ang B R P General Mariano Alvarez, P S one seven six, B R P Juan Magluyan, P C three nine two at Boat Attack.
four eight five na may sakay na Navy SEALs. Ginampanan ng mga barkong pandigma ang mahalagang papel sa pagbibigay ng maritime security hanggang sa matapos ang proseso ng halalan. Ayon kay eleventh Infantry Division spokesperson Captain Genesis Dizon, ang Coordinated Maritime Operation ay patunay ng matibay na suporta ng Armed Forces of the Philippines sa Commission on Elections upang matiyak ang integridad ng eleksyon sa buong kapuluan. Sinabi rin ni Dizon na bukod sa seguridad, nagsisilbi rin ang mga barko bilang suporta sa logistics ng COMELEC, lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas na sakop ng Joint Task Force Orion. Binigyan diin ng militar ang kanilang pakikiisa sa layunin ng pamahalaan na matamo ang isang mapayapa at maayos na halalan.
Ulat Halalan.
Parish Pastoral Council for Responsible Voting patuloy sa kanilang misyon na bigyang tulong ang mga botanteng hindi mahanap ang kanilang presinto. Nagbabalik si Brian de la Cruz.
Patuloy pa rin sa pagbibigay ng tulong ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa assistance para sa mga kababayan nating hindi mahanap ang kanilang precinct number at ang kanilang pangalan. Ayon kay P P C R V Volunteer Glenn Ann Ichon, marami silang natatanggap na hindi makahanap ng kanilang pangalan at maging presinto para sa pagboto. Dagdag pa ni Ichon, pinayuhan sila ng COMELEC na kung hindi mahanap ang kanilang pangalan at maging presinto sa record ng COMELEC, ito ay indikasyon na hindi sila makakaboto ngayong eleksyon. Sabi pa ni Ichon, malaking tulong din na nagkaroon ng maagang botohan para sa mga senior citizen upang mabawasan ang dami ng tao sa eskwelahan. Paalala naman ni Ichon, bukas ang eleksyon mula hanggang alas siyete ng gabi upang maiwasan din ang init ng panahon.
Since seven to seven p m naman. Kasi pagdating ng hapon, pag malapit na matapos yan, umiiksi na lang yung pila. Unless na lang yung mga, lalo na ngayon kasi holiday. Mas maganda na naging holiday din. Mas napaaga yung ibang botante. So, suggestion ko kung talagang kaya naman ng hapon, hapon na lang.
Para sa F E B C Network News, Brian De La Cruz, Tunasan, Muntinlupa City.
Ulat Halalan.
Samantala, mga pulisya mula sa Cubao Police Station seven mas hinigpitan ang pagbabantay sa mga voting areas ngayong araw ng eleksyon. May ulat si Shekinah Abalon.
Doble ang paghihigpit ng mga otoridad sa Cubao Police Station seven sa kanilang pagbabantay sa iba't ibang polling precinct sa Cubao. Ito ay sa pakikipagtulungan nila sa mga barangay officials at securities. Sa labas ng fifteenth Avenue Elementary School, makikita ang help desk ng mga pulisya kung saan aktibong nakikipag-usap ang mga otoridad sa mga katanungan at reklamo ng mga botante.
Mahigpit na pinagbabawal ang pagtatayo ng mga tents kung saan maghihintay at tatambay ang mga volunteers at supporters ng mga kandidato upang maiwasan ang mga pailalim o patagong vote buying. Ayon kay Police Leader Marcedonio, hindi lamang sa pera makakapag-vote buying kundi sa mga pasimpleng pag-aabot ng sample ballots, pagbibigay ng mga tubig at pagpapapirma ng pangalan ng mga botante. walumpu't walong pulisya mula sa Cubao Police Station seven ang idineploy sa mga voting areas ngayong eleksyon. Para sa F E B C Network News, Shekinah Abalon, Cubao, Quezon City.
Ulat Halalan.
Tetuan Central School sa Zamboanga, nasa mahigit twenty percent pa lamang ng fifteen thousand one hundred fifty na mga botante ang nakaboto. May ulat si Sara Tulabing.
Nasa mahigit twenty Nasa mahigit twenty percent pa lamang ng kabuuang fifteen thousand one hundred fifty botante ang nakaboto dito sa, sa Tetuan Central School, Zamboanga, bandang alas onse treinta kanina. Kinumpirma ito ng mismong focal person ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V na si Ginang Gresa Manggilimo-, Manggilimutan. Ayon kay Ginang Manggilimutan, ito ay dahil sa loob ng bawat presinto ay labing lima lamang na botante ang maaaring ma-accommodate ng mga electoral board. Bukod rito, inabot din ng dalawa hanggang apat na minuto ang bawat botante bago makatapos bumoto. Nagkaroon din o nagkakaroon din ng paminsan-minsan na problema sa pagtanggap ng balota dahil sa sobrang pagiging sensitibo nito. Gayunpaman, positibo si Ginang Mang, ah, Manggilimutan na makakaboto pa rin ang lahat ng mga botante dito sa Tetuan Central School dahil meron silang hanggang alas siyete ng gabi bilang huling oras. Sara May Tulabing, F E B C Network News, Ciudad de Zamboanga.
Tinig ng Mabuting Balita.
Mula sa Proverbs twelve one, ang taong may unawa ay tumatanggap ng payo, ngunit ayaw mapaalalahanan ang matigas ang ulo.
Tinig Balita.
Iyong narinig ang Tinig Balita ngayong Lunes, dose ng Mayo dos mil twenty-four. Ako ang inyong naging tagapag-ulat, Jo Cabrera Alabastro, nagpapaalalang sa Diyos, laging nag-uumapaw ang pag-asa.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling mga kaganapan sa Tinig Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas dose twenty-four ng tanghali.
Ito ang Tinig Balita ng F E B C Network News. Naririnig